Hello, what's up mga kapatid? Welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ito nga po pala ang inyong abang lingkod, Inggo News Commentaries. Muli pong mag-update sa inyo para po sa paparating na National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo. Uh, for today's video nga pala mga kapatid ay uh, gagawa po tayo ng reaction video sa isa sa mga pinost po ng uh, I N C T V kaninang hapon po. At uh, titignan po natin kung ano po ang mga updates sa gaganapin pong aktibidad ng Iglesia ni Cristo dyan po, uh, mainly sa Quirino Grandstand, lungsod ng Maynila, at uh, maging sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa na tumugon po sa panawagan ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Gagawa po tayo ng reaction video sa ipinost po ng I N C T V kaninang hapon uh, sa I N C T V official YouTube channel. Opo. So dito po ay makikita natin ang mga preparasyon na ginagawa po ng uh, mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo sa dako po ng uh, Quirino Grandstand dyan sa Maynila. Maging sa Central Visayas po sa Cebu. Sa walang pagtatagal mga kapatid, tara na, simulan na natin.
Magandang araw po. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong at ito po ang National Rally for Peace Special Coverage sa oras na ito. Nakatakdang isagawa bukas, Enero trese, ang mapayapang rally na pangungunahan ng Iglesia ni Cristo. Ngayon pa lamang ay nakahanda na ang mga kapatid upang makiisa sa National Rally for Peace. Samahan ninyo kami upang ibalita ang patuloy na ginagawang preparasyon ng mga kapatid sa Iglesia sa iba't ibang dako sa Pilipinas. Una nating alamin ang mga pangyayari sa main site ng mapayapang rally sa Quirino Grandstand sa lungsod ng Maynila. Naroon po si kapatid na Rex Salvador para sa mga karagdagang detalye. Kapatid na Rex.
Salamat, Kanyel, at uh, magandang hapon sa ating mga manonood, mga taga-subaybay dito po sa I N C uh, Television. At uh, narito nga po ako sa open grounds. Uh, dito po yan sa harapan ng Quirino Grandstand. Kung
So yun ang mga kapatid, ano, sa mga malayo po dito sa parte po ng Luzon, Ang uh, main event po talaga ng National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo ay sa Quirino Grandstand na posible po na daluhan ng uh, mahigit kumulang tatlong milyon na mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo upang tumugon sa panawagan po ng uh, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Ka Eduardo V. Manalo. Ano po. So, imagine na lang po natin na kung gaano karaming tao yan. Ano po? At imagine na lang din po natin na kung uh, gaano kalakas ang uh, tinig ng mga magkakapatid, ano po, na sabay-sabay na uh, sasambit ng uh, mga jingles, ano po. Uh, sa kasamaang palad, ay hindi ho tayo makakadalo dahil gawa nga nitong uh, mayroon po tayong uh, trabaho na inaasikaso, but uh, yun nga, kung uh, may pagkakataon tayo na makahabol ay hahabol po tayo, pero kung hindi po tayo makahabol ay uh, so ini-encourage ko po ang lahat ng ating mga kapatid uh, na magpadala po ng kanilang mga litrato, mga pictures, maging uh, mga video footage sa kaganapan po ng uh, National Rally for Peace diyan po sa Quirino Grandstand, maging uh, sa mga uh, main sites po ng uh, nasabing uh, rally. Kung uh, madaanan po kayo ng video na ito, maaari po kayo magpadala ng inyong mga pictures and videos na i-feature po natin dito sa ating YouTube channel with courtesy na ilalagay po natin sa itaas ng video. At uh, huwag niyo pong kalimutan na ilagay po ninyo ang inyong mga pangalan, kahit first name lamang po, at saka lokalidad upang uh, ma-feature po natin dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtungo. So tara, ituloy po natin.
Mapapansin po ninyo sa gawing likuran ko ay uh, tanaw na tanaw po ang ating uh, stage uh, area. At uh, sa ngayon po ay uh, ongoing ang fine-tuning ng uh, audio ano, uh, dito po sa stage area. At uh, nako, uh, yung ating himpapawid ngayon dito sa ibabaw ng uh, Quirino Grandstand at hanggang doon sa gawin ng Luneta ay uh, makapal ang kaulapan.
Kaulapan at uh, and happy mood na po ang mga narito ah, sa mismong open ground po uh, dito sa harapan ng Quirino Grandstand. At uh, may mga kapatid na rin po at uh, mga kababayan natin at uh, mga kapwa-tao natin na participants nitong uh, magaganap na po na National Rally uh, for Peace na narito na po sa open ground uh, dito po sa harapan ng Quirino Grandstand. At uh, preparadong preparado na po itong uh, venue. Uh, na may mga portalets na po na naarkila uh, ang organizers at nakakalat na dito sa bisinidad ng uh, rally sites po. Ano? At uh, napakarami na rin po na mga video walls na narito sa harapan ng uh, Quirino Grandstand. Yung iba po nakadeploy sa iba't ibang mga kalsada uh, dito po hanggang doon sa uh, Luneta Park. Ay uh, <laughs> bahagi ng Luneta Park ay meron pong uh, L E D uh, wall na naka-install po doon para masubaybayan nga po ng mga delegates, mga participants, itong magaganap na po na National Rally for Peace bukas. At uh, mamayang alas kwatro ng uh, umaga, sa kaalaman po ng mga kababayan natin ay ilang mga kalsada dito po sa bisinidad ng uh, Quirino Grandstand at uh, Luneta Park ang uh, isasara sa trapiko. At uh, gaya ng uh, alam na rin, ilang uh, paaralan na po at uh, sa mga lungsod ang uh, wala nang pasok uh, sa araw ng bukas. Yan po ay dito sa Maynila at uh, sa Pasay, batay sa direktiba ng Malacanang. Sa Quezon City po ay may kahiwalay po na direktiba naman ng alkalde doon na kung saan ay uh, walang pasok ang mga estudyante mula da, sa pre-daycare uh, hanggang uh, senior high school. Ano po, maging sa mga opisina ng gobyerno. At muli po kami magbabalik mamaya uh, sa pagpapatuloy ng ating mga update hinggil nga po rito sa National Rally for Peace. Mula po rito sa harapan ng Quirino Grandstand, dito yan sa lungsod ng Maynila, para sa National Rally for Peace Special Coverage. Ako po ang kapatid, Rex Salvador.
Maraming salamat, kapatid na Rex. Samantala, dumako naman tayo sa Cebu City. Puspusan na ang paghahanda ng mga kapatid upang makiisa sa malaking aktibidad bukas. Si kapatid na Reynan Cruz ang magbabalita. Kapatid na Reynan.
Maraming salamat, kapatid na Emmanuel, at maayong hapon sa inyo. Narito nga kami ngayon sa grounds ng Cebu South Road Properties o Cebu S R P kung saan tuloy-tuloy ang mga paghahanda na ginagawa para sa National Rally for Peace bukas, Enero trese, na pangungunahan ng Iglesia ni Cristo. Itong Cebu South Road Properties o S R P ay isang three hundred hectare commercial area sa timogang bahagi ng Cebu City. Sa east side nitong grounds ay matatanaw ang pinakamahabang tulay sa bansa, ang Cebu Cordova Link Expressway. At sa may tabi nito ay ang pinakamalaking mall sa buong Asia. Mula pa kagabi, abala ang mga narito sa venue para sa paghahanda, gaya ng stage, L E D walls at sound system. Kaugnay niya, nakapanayam natin ang isa sa mga service providers nitong event.
Yung pinakalaki namin na set up po ng lead wall, sixteen, around sixteen seats lang. So ito, mas malaki ito. So far, gagamit tayo ng twenty-eight seat ng ano, lead wall. At saka yung mga sound system po, parang segregated, marami kaming ina-assign na ano, uh, area, which is hindi lang dito sa frontal. Maglalagay kami ng mga side fill, uh, which is para ma-accommodate po yung ma-amplified po yung sounds natin sa likuran. Kasi yun talaga usually, yung setup namin sa iglesia, malalakihan talaga.
Ganito kalaki nga set up, aabot siya ng siguro mga five to six days. Ah, sa amin na set up, sir, talagang safe po yun kasi ang gusto namin, matibay yung gamit namin para walang problema. Iglesia, dati na kaming supplier, two thousand seven pa. Madali naman po silang kausap. Wala pong problema. Kung ano po yung, kung ano po yung concern mo, kung sabihin mo, nakikinig sila at gagawan po ng solusyon. Wala po yung problema sa, sa iglesia.
Kapatid na Emmanuel, may mga gaya ng nandyan sa Quirino Grandstand na ating main venue ay nakakalat na rin ang mga portalet para sa convenience ng mga dadalo. Na ayon po sa local government, bukod sa uh, mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, ito rin ay uh, susuportahan ng mga hindi kaanib na kaisa ng sentimiento ng Iglesia ni Cristo at sa panawagan tungkol sa kapayapaan at sa pagkakaisa. Ine-expect ang isang three hundred strong crowd dito sa Cebu S R P, uh, dito sa Cebu City. Dama na rin ang presensya ng police authorities para umalalay naman sa seguridad. At yan po mga pinakahuling update mula po rito sa Cebu S R P. Ako po si kapatid na Reynan Cruz para sa National Rally for Peace Special Coverage.
Maraming salamat po, kapatid na Reynan. Ito po ang National Rally for Peace Special Coverage sa oras na ito. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong. Magandang hapon po.
So, ayun na nga. Uh, at grabe talagang preparation ng uh, ginagawa ng ating mga kapatid. Uh, lalong-lalo na uh, dyan sa Cebu City. Ano? Uh, kudos po sa inyong lahat ng mga nagsumikap na maitaguyod po ang uh, programang iyan ng Iglesia ni Cristo. Gayon din po sa mga nag uh, sa mga kapatid, talagang uh, simula pa kahapon hanggang sa ngayon, linggo, ay uh, tumulong po sa pag-aasikaso ng uh, mga kinakailangan po dyan sa venue. So hanggang dito na lamang po mga kapatid. Uh, yun nga po, hangad po namin na kayo po ay nasa maayos na kalagayan. Magsipag-ingat po kayo sa inyong pagpunta sa mga venue na gaganapan po ng ating National Peace Rally. Sa mga kapatid po na willing po na mag-share ng kanilang mga pictures and videos, iba, ilalagay ko po sa baba sa description ang uh, email address na pagsesendan po ninyo ng mga video at i-feature po natin yan on the, on the following day or on the next day sa susunod natin na content topic. Opo. So hanggang dito na lamang po mga kapatid. Ito po ang inyong abang lingkod, Inggo News Commentaries at your service.